We're back!
<laughs> Grabe.
<laughs>
<laughs> Kaloka.
Grabe energy!
Grabe yung energy na. Hello mga kasawsaw.
Hello po!
Nandito na naman.
Nagbabalik.
Nandito na naman kami para sa mga chikang walang kwenta. <laughs>
Yes.
So,
Makikisawsaw na naman kami sa trending ngayon.
yun sa ano? Sa rewind. Nalik na nga tayo eh.
Oo nga eh. O at least magagawan pa din natin ng ano, ma'am.
Ng content.
Ng content.
So parehas kami nanood ng ano, ng rewind.
Mm.
Ba't parang amput ako? <laughs>
Pe-face mask na lang ako. Ang daming tagyawat.
Nag-face mask na naman siya.
O, game.
So, di ba napanood mo ang ano, ang rewind?
Mm.
So, ano yung mga realization mo dun sa ano, sa pelikula na yun?
Realization.
Kumbaga, ano yung mga napulot mong ano?
Bilang isang nanay. Ay, iyak ka na naman. De, charot lang. Bilang isang nanay, bilang isang ilaw ng tahanan, ano, may karapatan din tayong itaas yung bandera natin.
Pwede.
'Di ba? 'Di ba? Hindi, ibig ko sabihin kasi, 'di ba? <clears throat> Yung iba kasi, pagka sinabing nasa bahay lang, nasa bahay lang.
Mm. Yung sinasabi mong ano, itaas yung bandera, kumbaga ang ibig mong sabihin, hindi lang yung babae pang bahay lang, kailangan nagtatrabaho rin.
'Di ba? Mm. Mm. Oo.
Hindi tayo pasasaklaw na ang lalaki lang yung diyan ka lang, gano'n.
Mm. Magtatrabaho. Oo, hanggang parang sinasabi kasi dun sa kwento is hanggang diyan ka lang. Gano'n.
Kailangan sumabay ka rin, matalino ka, may kumbaga ilabas mo rin yung talino mo sa pagiging halimbawa sa tinapusan mo, hindi lang sa pagiging good ano mo, good wife, gano'n.
Yes. Mm. Oo. Oo. Yung ano, housewife, yung housewife.
Housewife.
Kasi dun sa rewind, <clears throat> kung wala pang mawawala, tama ba Ma'am Jen yung term? Ay kung hindi pa oo, kung hindi pa nawala, di mo mare-realize na
Kung hindi pa nawala, hindi mo ma-realize ganun, kung gaano ka-importante yung isang tao.
mm, yes.
So, ano yung aral na nakuha mo?
Mahalin mo yung mga mahal mo sa buhay hangga't nandyan pa.
Hangga't nandiyan pa? Yeah.
Oh!
<laughs>
Kasi pagka nakikita mo na nandyan, parang okay lang. Ano ka na ma'am eh? Ano ba tawag sa ganun ma'am? Parang stable, ano ka, at ease ka na nandyan sila.
Parang ano, parang panatag ka na hindi naman mawawala sa'yo, hindi naman gano'n.
Panatag. Mm. Oo.
Tapos ano pa?
Ano pa ba?
'Di ba parang ano, minsan hindi yung pagiging ano, yung pagiging yung 'di ba nasa top ka na sa trabaho, parang hindi dapat ang oras mo naka-focus lang sa goal mo na maging the best ka sa work na napapabayaan mo na yung ano, yung family mo.
Mm. Yes. Oo, ma'am. Pamilya mo, oo.
Tapos nagiging irritable ka 'pag hindi mo nakuha yung parang ang ano dun, ang parang ang nakita ko, hindi lahat ng bagay kailangan ikaw ang mananalo.
Hmm. Oo naman.
Yung 'pag ginusto mo sa work na ikaw yung maganon, dapat minsan i-level mo rin na may pupuwede pang
Mm. Umangat, or mas karapat-dapat, mm.
umangat kaysa sa'yo. Tapos dapat kung halimbawa merong mas may umangat sa'yo at hindi ikaw nakuha, dapat matanggap mo rin sa sarili mo yun.
Mm. Oo. Tsaka ano lang siya, give and take lang talaga sa buhay. Yun yung pinaka-importante. 'Di ba? Ano pa?
Give and take. Pero kung ikaw ire-rewind mo yung ano, ire-rewind mo yung buhay mo, gusto mo ba i-rewind ang buhay mo?
Gusto ko i-rewind. Gusto malaman kung bakit, ma'am.
Bakit? Uumpisa tayo, saan ang ire-rewind mo sa buhay mo?
<laughs> Yung hindi na sana ako naghabol. <laughs>
Broken hearted. Sige nga,
Sana, sana hindi na lang ako naghabol.
saan mo iaano ang ano, ang ire-rewind ang buhay mo?
Ire-rewind.
Saan mo umpisahan ang pag-rewind? May babaguhin ka ba? Halimbawa, o sige nandun na tayo, binigyan ka ng time na ano, na i-rewind yung ano, yung buhay mo. Saan ka magsisimula na i-rewind or ano ang
Sumbong kita sa van, pinapatay mo ba, no?
'di ba natapos na, so ano yung babaguhin mo sa mga nangyari sa'yo before?
Sige, ganito na lang, Ma'am Jen, ah. Totoo to, ah. Totoo to, ma'am.
Bakit magsisinungaling ba tayo dito?
Wala na. Hindi naman. Kasi, hindi ko alam kung maniniwala ka sa akin eh. Hindi na ako magre-rewind.
Hindi ka na magre-rewind?
Ayoko na. Hindi ko na i-rewind yung buhay ko kasi masaya na ako sa kung ano man yung meron ako ngayon.
Bakit?
'Di ba? Na-realize ko na mahal ko pala yung sarili ko. <laughs>
Bakit? Doon ba hindi mo minahal ang sarili mo?
Ay, hindi.
Paano mo nasabi? Gusto ko malaman.
Kasi eh, dati talaga, trabaho, trabaho, bahay lang ako. Umiikot ang mundo ko sa anak ko, sa tatlong anak ko, sa asawa ko. Yan, doon lang kami, doon lang umiikot yung mundo ko. Eh ngayon na nagganon nga kami, naghiwalay kami.
'Di ba ay walang gano'n?
Ganon. So, naghiwalay kami. Ako yung naging kawawa kasi ginawa ko nga kasi siyang mundo. Yun yun. Pero sa lahat naman na nangyari, andito ako ngayon, kasama mo, Ma'am Jen. Nagagamit ko na yung pinag-aralan ko. At deserve ko yung trabaho na meron ako ngayon.
Yun.
Kahit wala, tapos, kaya ko naman pala na wala siya.
Na akala ko hindi ko kaya.
So sa tingin mo, sa buhay mo, yung sa ano, hindi ikaw ang nagkamali, wala kang dapat itama.
Para sa akin wala. Kasi sa totoo lang, ipinaglaban ko yung nararapat at dapat. Pero siya kasi yung may ayaw eh. Eh ako kasi, pinipilit ko talaga kung ano yung gusto ko talaga. Pinilit ko, Ma'am Jen. Pinilit ko. Eh kaso, siya na yung may ayaw. Hanggang sa wala, napagod na lang ako kasi nga, ayaw na niya, isinusuka ka na niya eh. Di ba, Ma'am Jen? Yun yung masakit dun eh. Hindi ko matanggap na sa tagal namin pagsasama, ganun yung ginawa niya. Eh ngayon, nauntog ako. Okay na ako sa buhay ko ngayon.
So ayaw mo mag-rewind.
Ayoko na. Ayoko na.
Pero hindi, yung halimbawa, di ba napanood mo yung rewind, ano yung mga mali mong nagawa na gusto mo sa ngayon is gawin mo? Yung, yun na nga yung sinabi mong ano, no, yung love, mahalin mo yung mga taong nandyan ngayon.
Oo.
Pahalagahan mo yung mga taong nagmamahal sa'yo.
Kung sino yung nandyan para sa'yo, pahalagahan mo sila. Ikaw, Ma'am Jen, kung bibigyan ka ng chance na i-rewind ang buhay mo, saang chapter o level mo i-rewind?
Kung bibigyan ako ng
Ang hirap na, Ma'am Jen.
wala, alam mo, wala akong babaguhin. Bakit?
<laughs> Sana all.
Kasi pag yan na rin ang sinabi ko eh, wala akong babaguhin. Hindi ko kailangan i-rewind yung ano, ang sabi ng iba.
Oo.
May isang taong tinanong ako eh, na nabwisit ako.
Oo. <laughs> Sino ba yan? <laughs>
<laughs> Sabi, kung bibigyan ka ng isang taong tinanong ko, sabi ko, kung bibigyan ka ng ano, pagkakataong i-rewind yung buhay mo, ano yung babalikan mo? May isang babalikan siya.
Ano sabi niya?
Pag i-rewind niya, may isang taong gusto niyang balikan, yung ex niya, na aayusin niya yung ano, yung nagawa niya. Narinig ko yun sa kanya.
Kilala ko siya.
Siguro.
<laughs>
<laughs> Yun, pero siyempre, ano niya yun, sagot, perspective, ano ba yun sa Tagalog?
Perspective niya. Wow, Ma'am Jen.
<laughs> Hindi, sagot niya yun, yun yung, kasi nagtanong ako, siyempre, kung yun ang nasa ano niya, na yun yung mindset niya na gusto niya i-rewind, pero siyempre, parang feeling ko nasaktan ako dun. Kasi, kumbaga, hindi ko ina-expect na gano'n ang, kasi magkaiba kami ng mindset sa buhay.
Hindi mo ina-expect na gano'n yung isasagot niya.
Ibig ko sabihin, babalikan niya yung isang taong naging ex niya.
Ah, okay.
So, di ba parang syempre, ang point ko doon na nasaktan ako, nandun na ako eh, bakit kailangan mo pabalikan?
Kasi ma'am, pagka gano'n, oo, ibig sabihin ma'am, Ay naku, ma'am. Ibig sabihin kasi pag gusto pa niyang balikan, may love pa rin talaga siya.
Mawawala ako. Kilala mo siya.
Sige.
Kilala mo siya. Medyo nasaktan ako dun sa part na ano, oo, nasaktan ako sa part na sagot niya.
Pero at least naging honest siya sa'yo.
Kasi hindi ko expected.
Hmm.
Kasi ako, ang sagot ko, di ba, tinanong mo ako.
Hmm.
Yung sagot ko kanina is sa isang tao na nakilala ko.
Oo.
Ako naman kasi, sagot ko, hindi ko na, kung bibigyan ako ng pagkakataong ano, i-rewind yung buhay ko. Hindi ko i-rewind.
Mm.
Nandun na ako, hindi ko papalitan.
Mm.
Kasi may anak na akong dalawa. Andun na yun eh.
Mm.
Tapos yung kung sakaling aayusin ko yung ex ko, yung asawa ko, hindi ko rin aayusin.
Mm.
Kasi hindi ko na kailangang ayusin, i-rewind. Kasi meron na akong present ngayon na parang feeling ko siya yung ano, siya yung, kaya medyo nasaktan ako sa part ng sagot ng iba. Kasi ako, hindi ko na i-rewind kasi kung ano ang meron ako ngayon, masaya na ako sa ngayon.
Mm.
Yun, ang gagawin ko na lang, yung ngayon ko, aayusin ko para sa maging future ko na wala akong pagsisisihan sa ginawa ko ngayon.
Mm. Hmm. Ibig lang sabihin niyan kuntento ka na sa buhay na meron ka na ngayon.
Sa ano? Kasi kung i-rewind ko, babalikan ko, mawawala yung ngayon ko eh.
Oo, yun nga ma'am.
Hindi na importante sa akin yung ano eh. Ayoko nang ayusin.
Ano na siya, oo, lesson na lang yung nakaraan, lesson na, hindi na para i-rewind, balikan.
<laughs> Ayoko na balikan.
Yun lang.
Ba't ko pa i-rewind? Ibig sabihin, kung magre-rewind ako, hindi ako masaya kung ano ang meron ako ngayon. Di ba?
Hmm, true.
Basta ang lesson ko na lang na ano, yung ano ba ang lesson na napulot ko is ano, hindi natin hawak yung buhay natin. Baka bukas mawala tayo. So, kasi minsan tayo, kahit mahal natin yung isang tao, hindi natin pinaparamdam eh.
Oo, kasi nga ma'am ano ka, eh, sanay ka na lagi nandiyan. Yun yung
Yung mahal mo na, ma'am, hindi mo ipakita.
alam mo kasi na mahal ka.
Kahit sa ano, kahit halimbawa sa parents natin.
Mm. Hmm.
Mahal mo naman sila, pero hindi mo masabing I love you.
Hirap na hirap ka ma'am.
Tapos pag nawala ka, saka iiyak-iyak, saan ka na, bumalik ka na, ganun. Pero nung andyan, hindi mo pinaramdam na
Oo. Oo.
mahal mo sila. Yun yung ano, yun yung part na natutunan ko lang. Okay ba?
<laughs>
<laughs> Basta wala akong babalikan talaga kasi ano, mahal ko kung ano yung masaya na.
Yes.
Parehas tayo, no, ng mindset.
Parehas tayo diyan, Ma'am Jen, parehas tayo ng mindset.
Po? Ha?
May alarm yung Sir Louie.
Ay, gigisingin ko na si Sir Louie.
Nagko-content pa kami. Mga ano, mga kontrabida talaga sa buhay namin.
Huwag kayong ano, istorbo ha. Nagba-vlog kami dito.
Vlog pa kami. Oh, ayan, oh.
Ma'am Jen, gigisingin ko na si Sir Louie.
Walang kakabog-kabog doon na gano'n.
Hindi, sa ilalim nga yung aalog-alog. Kaya na ayaw
So, salamat mga kasawsaw sa panonood.
So, yun lang.
Yun lang, ayoko
Salamat at sinamahan niyo kami.
Sa pagiging intrimitida na naman namin sa ano.
Sana may natutunan kayo sa mga na-share namin. Na may kwenta ba, Ma'am Jen? Oo naman.
Mga kwentong walang kwenta.
<laughs> Basta nanood kayo, okay na yun.
Salamat, bye-bye.
Bye! Oink! Ay, naman.
<laughs> Kamay mo yun eh.